Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At siyempre tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa muli na namang pagkakataon na tayo po ay magkasama-sama upang mag-aral ng salita ng Diyos. Purihin ang Panginoon sa bawat isa po sa inyo na palagi nating kasama. At siyempre sa mga kasama po natin na nagbibigay katiyakan na yung ating programa ay inyong masusubaybayan at mapapakinggan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Purihin po ang Panginoon sa inyong buhay. Ano po? At sa atin hong pag-aaral sa pagkakataong ito, pag-usapan po natin yung tinatawag po nating emotional potential. Nito pong nakalipas na mga pag-aaral ay tinalakay natin ang paglago at isa po sa mahalagang bagay pagdating sa ating paglago ay yung paglago din naman natin sa emosyon, no? Hindi ho pwede tayong maituring na tunay na malago kung sa aspeto po ng ating emosyon ay hindi tayo lumalago. And sadly, madalas po pag pinag-uusapan natin ng paglago bilang isang Kristiyano, isang mananampalataya, yung bang nalilimit natin ito sa ating kaalaman, sa ating paglilingkod, mga posisyon, at kung ano-ano pang bagay. Bagamat napakahalaga po ng mga bagay na yan at masasabi naman natin talaga na importante po yan. Kaya lang, mahalaga din nating makita na hindi pwedeng maiwanan yung emosyon. Alam nyo, napaka-powerful po talaga ng emotions natin. Totoo yan. Kasi ang reality po ay ito. Ang mga emosyon po natin ay kumokontrol sa kalidad ng ating mga relasyon. Totoo yan. Kung ano po ang ating emosyon, may malaking epekto po yan doon sa quality ng ating relationships. Kaya kung gusto po nating ma-improve yung ating relationships, well, obviously, isa po sa mga bagay na dapat nating babantayan ay yung ating emosyon dahil hindi maaari na ito po ay ating pababayaan while at the same time, nag-e-expect po tayo na magiging maganda ang takbo ng ating buhay. Di po ba? Kaya napaka-importante talaga na ito'y pag-usapan, napakahalaga po na ito ay ating talakayin at maunawaan natin na meron tayong responsibility pagdating po sa pangangalaga sa ating emosyon. Ngayon, gusto ko pong unawain muna natin paano ba nakakaapekto ang emosyon sa ating buhay? Well, una sa lahat, obviously sa ating pagsamba, hindi ho tayo pwedeng magkaroon ng makabuluhan, mapagpalang pagsamba kung ang emosyon po natin ay hindi tama. Di ho ba? Eh, paano ka nga naman magkakaroon ng isang meaningful worship kung pabaya tayo sa aspeto ng ating emosyon? Ano pa? Ang desisyon po ba ay naaapektuhan ng emosyon? Well, obviously, the answer is yes. May mga pagkakataon po na kaya hindi nagiging maganda ang ating mga kapasyahan ay dahil po hinayaan natin ang emosyon po ay mangibabaw. Di po ba may mga pagkakataon na hindi mo naman gustong sabihin, hindi mo gustong gawin, hindi yun ang pinaplano mo, pero nangibabaw po ang maling emosyon at ang resulta po ay hindi magandang desisyon. Kaya muli, nililinaw natin, napaka-importante po na talagang pag-isipan ang ating mga emosyon at isuko sa Panginoon. Ang totoo po niyan, kahit po yung ating pananaw sa buhay, malaki po epekto ng emosyon eh. Halimbawa, kung kayo po ay pinagpala ng Panginoon, pero puro pangamba, pag-aalala, takot, no, yung ating hinahayaang mangibabaw sa ating buhay, well, obviously, pag yan po ang nangibabaw sa atin, eh makikita natin na kahit may biyaya kang tinatamasa, eh hindi mo ma-enjoy ang mga biyayang ito dahil nga nandun yung problem ng emotions. Kaya muli, napakahalaga po. Ngayon, pag sinabi nating emotional potential, as I said, no, sa umpisa ng ating pag-aaral, kadalasan pag ginamit natin yung salitang potential, ang tinutukoy natin yung ating abilities, katalinuhan, maaaring yung mga credentials natin, mga pinag-aralan, natapos natin, di ba? Yan yung mga dahilan kung bakit sinasabi ng tao, malayo mararating nito. O eto ngayon, ang isang mahalagang katanungan po ay, paano pagka idinugtong natin ang ating emosyon, masasabi ba natin na tunay na nag-i-improve o umaangat yung ating potensyal o dahil ba sa ating emosyon, eh tila lalong napapalayo o kaya ay nasasayang yung ating potensyal. O pag-isipan nyo ito, ha? Tingnan nyo maigi at unawain nating maigi. Halimbawa, may mga tao po na magaling sana kaso mainit ang ulo, okay? O kaya mahusay sana kaya lang sumpungin. Ang ibig sabihin po niyan talagang may mga pagkakataon na bago magawa ang isang bagay, bako kung hihintay pa ho ng tamang ihip ng hangin. Dahil kadalasan po yung maling emosyon nangingibabaw at ang produkto o resulta po nito ay, ayan na nga, hindi tayo makapagtrabaho ng may kaayusan. So unless we deal with our emotions, we will limit our potentials. Para bang nababaliwala yung ating mga kakayahan, nababaliwala ang ating mga kahusayan, sa kadahilanan nga po na nandyan ang mga negatibong emosyon na yan. So, mahalagang tandaan po natin na para sa isang mananampalataya, ang pag-manage po ng emotions is actually a responsibility. It is a duty. Kailangan po natin gawin ito. Hindi po ito isang bagay lang na pag-iisipan o kaya sana. Hindi po. We have to be responsible. And pag sinabi nating managing of emotions, ito po yan, it involves recognizing, understanding, and effectively responding to your feelings, both positive and negative, in a healthy way. It's a crucial skill for emotional well-being and navigating life's challenges. Napakahalaga nito eh, kasi lahat naman tayo dumaranas ng mga hamon sa buhay, di ba? Kaya lang, yung tamang pag-manage ng emotions, we make sure na napapangalagaan natin yung sarili natin, we protect ourselves, na sa halip na mag-create po ng damage yung ating emotions sa atin or sa halip na makagawa tayo ng permanenteng damage sa buhay natin o buhay ng iba, because of negative emotions, we are able to manage our emotions well. Bigyan ko po kayo ng isang mahalagang quotation at tandaan niyo po ito. Ang sabi ng isang author, do not do something permanently damaging because you are temporarily angry or frustrated. Huwag ka daw gagawa ng isang bagay na makasisira ng permanente dahil lamang sa isang pansamantalang damdamin. Naku, totoo to, no? Minsan talaga, kaya sa Proverbs makikita mo, ang daming paalala, no? Halimbawa, yung pag-iingat sa ating pagsasalita. Kasi minsan talaga, pag nangibabaw yung emosyon, kung ano-ano nasasabi, Kahit hindi mo gustong sabihin, kahit hindi mo gustong gawin, ano? Pero pag talagang naunahan tayo ng maling emosyon, nako, minsan po nakapagbibitaw tayo ng mga salita, mga bagay na later on ay gustuhin man nating bawiin, hindi na natin mabawi kasi nga nabitawan na natin. Kaya nga sa Proverbs, ang sabi niya ron, mabuti pa daw yung bato, pag hinagis mo, kaya mong pulutin. Ang salita, pag nabitawan mo, napakahirap na hong bawiin. At totoo ho yan. Totoo yan. Kaya ang mahalaga po rito sa puntong ito, maintindihan natin paano natin i-handle itong mga emotions natin. Ang sabi pa nga ng isang author, it is important that we learn about managing our emotions rather than allowing our emotions to manage us. Totoo yan. Kailangan tayo po ang kumontrol sa ating emotions sa halip na yung emotions po natin ang siyang magkontrol sa atin. Hindi ba? Minsan, yung productivity level, mababa. Bakit? Kasi wala eh. Hindi maganda yung emosyon. Tinatamad o kaya wala sa wisyo o naunahan na ng galit, di ba? Yung mga ganyan. So dahil po doon, yung productivity level mababa. Hindi tayo nagiging good stewards of time, of resources, of opportunities dahil nandun nga eh, napapabayaan natin yung dapat nating ginagawa because we allow negative emotions to take over our lives. Kaya mahalaga po na talagang makita, maintindihan po natin paano natin ima-manage yung emotions natin. Di po ba? Kaya again, kagaya po ng aking nabanggit, napaka-importante talaga na ating suriin yung ating mga sarili para sa ganoon, mabantayan po natin yung ating mga emosyon. Ano pa? Ito pa po, kung papansinin niyo po, may mga pagkakataon na hindi lamang yung kabigatan ng katawan, hindi lamang yung katamaran, minsan po, kahit na pinagpala ka ng Panginoon ng relationships, hindi mo ma-manage yung relationships kasi ang palaging nangingibabaw yung maling damdamin eh, hindi ba? Imagine mo, no? May mga times po na tapos na yung issue, napakatagal na eh, luma na nga eh. Kaya lang po, lagi nating nire-relive yung mga pain na ating naranasan to the point na itong mga negatibong bagay na ito, ito na yung nagde-define sa ating buhay, ito na yung nagtutulak sa ating mga pagpapasya at pagkilos, at sa maraming pagkakataon pa nga ito pa ang talagang gumagawa ng problema para sa atin. So bakit? Binigyan ka ng brand new day, pero ang dala-dala mo are the same old negative feelings. So ang result po, obviously, are negative as well. So, Hindi tayo good stewards pag ganyan po tayo. So we have to change. Kailangan nating baguhin yan, kailangan nating harapin ang tama, kailangan nating ayusin. Okay? So sana naging maliwanag sa atin yan. Kasi talaga namang paminsan po, nakakalungkot, no? Hindi ka maging future-oriented sa relationship. Sa halip na maisip mo yung potential, possibilities, ano pa yung pwedeng mangyari, pagka talagang nangibabaw na yung mga maling emosyon, eh, nakatali na tayo sa nakaraan. Past-oriented. We allow the past to continue to affect the present and even the future. No? Yan po ang masaklap dyan. Kaya kinakailangan po nating harapin at ayusin ano po ang mga bagay na ito. Now, ilang bagay po ang dapat nating malaman para mapagtagumpayan natin ito. Number one is you have to recognize and understand your emotions. In other words, identify your feelings. Alam nyo, ang emotions natin, usually maraming layers po yan eh. Minsan akala natin mainit ang ulo at ang solusyon lumamig ang ulo. Pero ang question po, ano ba nagtitrigger? No? Halimbawa, no? Alam niyo ba na yung time management at saka yung stress level natin madalas magkaugnay? Papasok ka ng alas 8. Aalis ka ng bahay 7:55, 5 minutes. Okay? Pero yung distansya mo sa trabaho, malayo-layo. Tapos iinit ang ulo mo dahil tingin mo matatraffic ka o kaya ay may stress ka sa daan. Ngayon, ang nakikita mong problem ay yung init ng ulo, pero in reality, ang deeper problem o yung root cause is lack of good time management. Di ho ba? Inilalagay mo ang sarili mo sa isang sitwasyon na talagang magiinit ang ulo mo. Di po ba? Eh, ganun nga eh. Kaya paminsan po, akala natin ang issue lang ay lamigan mo lang ulo mo, pero kung di mo inayos yung time management mo, then you will always struggle. Paminsan, pati nga yung nourishment eh, yung pagkain. Di ba may term sila na hungry? Ibig sabihin po niyan, you are angry because you are hungry. Yan. Gutom ka, kaya galit ka. Nangyayari din po yan. May mga pagkakataon po na yung ating gutom ang siyang nagtutulak sa atin para magalit. O ngayon, akala mo ang issue lang is bad emotions, pero ang reality, what's triggering the bad emotions ay yung ating hunger na pag hindi po natin in-address properly, then we will continue to be angry. So, kailangan ma-identify natin ano ba talaga itong nangyayari? Ano ba itong pinagdadaanan ko? So that we can properly assess kung ano po ang solusyon. May mga tao po, hindi naman talaga magagalit.
Kaya lang po, nailalagay sila sa sitwasyon na kung saan nagagalit nga sila. At bakit po? Kasi nga, nandun po nangingibabaw sa atin yung ating mga maling kasanayan na lumilikha ng mga maling damdamin. Okay? Ano pa? Regulate your emotions. Alam nyo, you always have to question the validity of negative thoughts. Totoo yan eh. Kasi paminsan po, pag loaded tayo, and by the way, keep in mind, bawat isa sa atin may ano tayo eh. Meron tayong capacity. Pagka ho yung capacity natin ay hindi pa na-maximize, we can easily manage our emotions. Pero pagka ito po ay medyo nasasagad natin, ayan, dyan na ho papasok yung problema na hindi na ho natin ma-manage ng tama. At ang rason po doon sa kakulangan ng pagmamanage nito ay yung problema nga na nandyan yung ating negatibong emosyon na bunga po nitong ating hindi pag-manage dun sa ating tinatawag na emotional limit or capacity. So halimbawa po, no, minsan nagsabay-sabay lahat, bayarin, may sakit, deadline, di ba? Nako, tuition, nako, dami. Tapos yung marahil yung may mga bagay ka pa na gusto mo at saka yung kailangan mo. Nako, pag nagsabay-sabay po yan, para bang ang pakiramdam mo eh, nagsalikop <laughs> ano, ang mga problema at pinagtulong-tulungan ka para ikaw ay gupuin. Ayan. Ngayon, sometimes, yung perception po natin ay hindi maganda. Yung maliit na bagay, ang laki ng tingin natin eh. Kasi ang reality, ang tingin natin sa problema, palagi po yang in relation to our capacity. No? Parang ganito, may mga bagay po na kaya natin gawin, may mga bagay na hindi natin kayang gawin. So, yung problema natin, maaaring hindi problema sa ibang tao. Okay? So, ikaw, namomroblema ka, pero yung bagay na yon, baka sa ibang tao, hindi naman yan issue, hindi naman yan problema. Okay? Naunawaan po natin? So, maaaring yung bagay na pinoproblema natin, kaya natin pinoproblema kasi hindi natin alam gagawin. Pero sa taong nakakaalam kung ano gagawin, it's not really a problem. Or, kung wala kang ibang problema, baka madali mong harapin, pero pagka-loaded ka ng napakaraming problema, ang bigat-bigat, di ba? So, kailangan aware tayo, no? So, yung validity, we need to ask ourselves, tama ba yung nararamdaman ko? Justifiable ba ito? Ito ba ang dapat kong emosyon na maramdaman? Importanteng mga tanong yan dahil paminsan po hindi natin namamalayan na pinapatulan natin ang maling kaisipan dahil nga ang hinahayaan po natin Yung ating capacity na masagad. So ang resulta po nito, nagkakaroon tayo ng mga maling kaisipan, damdamin at response sa mga problema. So, paano natin mabavalidate? Well, number one is you have to check, no? Maaaring tayo mismo, we can do a self-examination. One time, meron po ako nakausap na gusto na talaga niyang mag-resign sa trabaho na kailangan niya. Sabi ko, bakit? At ang sagot po niya sa akin, eh, kasi ganito, ganyan, napagsabihan, etc., etc. Ang dami. Sabi ko, dalawang tanong. Una, tama ba yung sinabi? Ibig sabihin, valid ba? Talaga bang totoo ba yung sinabi sa'yo? Sabi niya, yes. Pangalawa, kaya mo ba magbago? Yes. So kung tama at kaya mong magbago at wala namang nagpapaalis sa'yo, bakit ka aalis? Paminsan lang, yung sobrang loaded na tayo, hindi na natin masort out kung ano-ano nang naiisip natin gawin. So do a self-check. Ngayon, kung mahirap para sa atin yan, another thing we can do is to validate through other people. Okay? Maaaring meron tayong mga kaibigan, family members na or pastors or maybe counselors, no, that can help us sort out yung ating nararamdaman. Paminsan kasi gusto na kagad nating patulan eh, di ba? Base doon sa nararamdaman natin. Now, it's not always productive. In fact, oftentimes, mas malala at mali ang nagagawa nating kapasyahan dahil po dyan. So, validate. Tama ba? Tama ba ito? Hindi ba? Kasi pagka hindi, ang hirap hong pumatol sa damdamin na hindi tama eh. Tandaan nyo ito ha. Isa pang bagay na napaka-importante, no? Sometimes, our emotions are grounded in truth. And sometimes they are false in that they are based upon false premises. Ibig sabihin, halimbawa, sinabi ng Bible, God is in control. Eh, hindi ka naman naniniwala doon. So obviously, when problems come, wala kang resilience. Bakit? You easily give up, nabibigatan ka, at ang reason doon sa bigat ng problema na iyong nararanasan, sa pangamba na iyong nararanasan, dahil hindi ka naniniwala na ang Diyos ang may hawak sa iyong buhay. Nadadaig ka ng mga negatibong bagay. So, importante po na ating i-check ang ating mga puso. Tama ba yung aking nararamdaman? Di ba? Tama ba ang aking pinaniniwalaan? Pilit ko bang kinakargo ang mga problema na hindi ko naman dapat solohin? Ayan. Kaya pagka ganun talaga nangyari, ayan ang magaganap sa buhay natin. Tayo po'y malulula, tayo po ay mamomroblema, tayo po ay lubos na mabibigatan. What else can we do?
Well, thirdly, express your emotions healthily. Communicate your feelings. Alam niyo, minsan, ayaw nating lagyan ng salita eh. <laughs> Gusto natin, basta bahala kayo manghula kung ano nararamdaman ko at bahala na rin kayo mag-adjust. I remember many years ago, nung kami po ay nagpa-premarital counseling ng aking asawa, paalala sa amin ng aming marriage counselor, huwag niyong gawing manghuhula ang isa't isa. Communicate. Kasi paminsan po, tatanungin ka, may problema ba? Wala. <laughs> Okay? <laughs> Sabi nga, yan daw, scam daw ho yan. Ano? Wala. Sabi mo, wala. Tapos pag naniwala naman sa iyong wala, magagalit ka naman at sasabihin mong insensitive naman siya. Eh samantalang sinabi mo, wala. So, ang dami nating mga communication errors, miscommunication, non-communication na nagpapalala ng ating sitwasyon. So again, we have to be able to assess, am I communicating my feelings properly? Kasi kung ang gusto mo ay solusyon at hindi komplikasyon, napakahalaga that you learn to communicate. Eh gusto mo pala ng solusyon, ba't ayaw nyo mag-usap? So, nangyayari, komplikasyon. Di ba? Yung simple, gumugulo. Yung simple, maghuhulaan pa. Eh kasi nga, we don't check our feelings. Hindi natin ina-assess, hindi natin binavalidate ng tama. So, importante po, communicate your feelings. Okay? Healthily. Okay? Sa tamang paraan. At yan po ay magagawa natin sa tulong ng Panginoon, pag-aaral ng salita ng Diyos, at isang napakagandang tinuturo sa atin sa Biblia ay napakagandang verse na dapat nating tandaan. Ito po ay makikita natin sa James chapter 1 verse 19. Ang sabi ron, be quick to listen, slow to speak, slow to become angry. Okay, be quick to listen, slow to speak, slow to become angry. Usually, binabaliktad natin yan eh. Nauna yung galit, magsasalita, and then pagka malala na, tsaka ho makikinig. Hindi, ang sabi ng Bible, be quick to listen, slow to speak, slow to get angry. Okay? So sana po ay naging pagpapala sa inyo ang ating pag-aaral na ito at nawa po'y makapagdulot ng kalakasang espiritual ang mga katotohanan ito. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.